Tingnan ang ilang mga larawan ni Heart sa pamamagitan ng mata ni Chiz dito. Fashion Week. Noong Hunyo, ibinahagi ni Heart Evangelista ang ilang snippets ng kuha ni Chiz Escudero ng kanyang mga larawan sa Paris Fashion Week. Pagmamahal. Ibinahagi ni Chiz Escudero ang isang aesthetic na larawan ni Heart Evangelista sa kanyang Instagram. Paris. Ang candid na larawang ito ni Heart Evangelista sa isang balcony sa Paris ay kuha ni Chiz Escudero. Araw. Sa pagitan ng Fashion Week at mga gawain, isinulat ni Heart Evangelista sa kanyang caption. Sheer. Ang magandang larawang ito ni Heart Evangelista ay parang kinuha mula sa isang magazine. Elegant. Captured TV at Escudero Chiz, sabi ni Heart Evangelista. Bulaklak. Perpektong na-capture ni Chiz Escudero ang kagandahan ni Heart Evangelista sa isang piraso mula kay Rajo Laurel. Salamin. Napakaganda ni Heart Evangelista sa suot niyang sultry coords mula sa Gucci. Chic. Pinatunayan ni Heart Evangelista na kaya niyang dalhin ang kahit anong outfit. Classic. Ang mga pangarap na larawang ito ni Heart Evangelista ay kuha ni Chiz Escudero sa Singapore. Anveway. Ipinagdiwang ni Heart Evangelista ang unang araw ng New York Fashion Week sa all-white na ensemble. Reels. Minsan ay kinukunan din ni Chiz Escudero ng mga video ang Instagram Reels ni Heart. Kabataan. Ibinahagi ni Heart ang larawang ito na kuha ni Chiz. Pinuri ng isang nagkomento si Heart para sa kanyang batang hitsura. Simple. Pinapanatili ni Heart ang kanyang hitsura na simple at kaswal. Diyosa. Nang ikumpara si Heart kay Bella Hadid, nag-react siya, "Salamat pero ang layo. Siya ay isang diyosa." Bathtub. Muling pinahanga ni Heart Evangelista ang mga netizens nang mag-post siya ng mga larawan sa isang bathtub na kuha ng kanyang asawa na si Chiz Escudero. Sexy. Gaya ng dati, na-capture ni Chiz Escudero ang sekswalidad ng kanyang asawa na si Heart Evangelista. Creative. Pinalakpakan ng mga netizens ang pagiging malikhain ng mag-asawang Chiz Escudero at Heart Evangelista. Kagandahan. Lalong lumilitaw ang kagandahan ni Heart Evangelista kapag siya ay kinukuhanan ni Chiz Escudero. Higit pa, hindi na makapaghintay ang mga netizens para sa higit pang mga collaborative na larawan ni na Heart Evangelista at Chiz Escudero.